It's not about religion. Dili relihiyon may makaluwas nato ngano. Kung relihiyon pa'y makaluwas nato, may pagwala na lang nagpakamatay si Jesus Christ. Walay lay makaluwas nato kung dili si Jesus. But there's a religion nga may motudlo nimo sa kamatuoran, may mo-lead nimo sa kamatuoran. Gusto si Lord nga magkaroon ka og sakto nga relasyon sa iyo because it's not about the religion. Bisag unsa pa imong religion. I don't care if you are Catholic, Baptist, unsa imong relihiyon. The most important to us is we have the relationship with God.
Alexa, niingon ka nga walay reliyon makaluwas pero naay religion nga magtudlo sa kamatuoran. So naay sakto gamay sa imuhang gitawag na to gitudlo pero half truth ra. Okay, sakto nang gitawag na to nga kinahanglan tag relationship. But unsaon na to pagkakat-on or pagkakampot sa relationship kung wa ang religion nga mga-guide ka nato? Ang religion man gud, pastora, is a system of belief that bind us to God. Ang relihiyon, pastora, ang ato pagtuo ngadto sa Ginoo, sistema sa pagtuo man gud eh. Ang ato pagtuo ngadto sa Ginoo, religion na. Kung mingon ka nga way relihiyon makaluwas, sa ato pa di na ta motuo Ginoo. Kay ang atong pagtuo mismo ngadto sa Ginoo, it's a religion. Uy, sakto man nga tawag na to og kinahanglan ang relationship, maayo na. Pero moingon ka nga eh, generalize lang po nimo tanan nga wa jud mo. Unsa man to kay Kristo gitukod ay nga sistema sa pagtuo? Di dito makaluwas. So, unsaon nimo pagkabaton og relasyon kung wa po'y religion? Mao na nga half truth, pastora. O, pareha para pareha ra mo ni Steve Palaka. So I hope masabtan na, pastora, ha. So ay pangamong o inyo di makaluwas, amo makaluwas man nga naman kay ang meaning sa makaluwas, makatabang sa kaluwasan. Ay lang singgit-singgit lagi kay minus ang imuhang arguments ana. Sakto man na nga maayo ng pagwali sa ngiyaw about ni Kristo, pero hinumduman na to nga kinahanglan ta og rason, faith and reason.